Questions natin ngayon is yung P R. Miss Mel, mahirap na daw mag-P R sa Canada. Gaano 'to katotoo?
Totoo naman talaga yon. Sa dami ngayon ng mga pagbabago, ang pinakauna lang na tumatak sa akin as immigration consultant is um, yung announcement ng government na mas kokonti ang makakakuha ngayon ng mga slots kasi babawasan nila or ang project ng government right now is bawasan yung mga temporaryng nandito. So malaking impact siya in terms of immigration right now kasi ibig sabihin kung magbabawas sila, may mga chances na hindi na ma-renew ang mga permit, hindi kasi kung may ano yan eh. So for example, naka-working permit ka. Tapos yung ina-applyan mong permanent resident, it's a pointing system. Ngayon, kung halimbawa, nandun ka na nga sa profiling, pero mauubos na ang iyong status dito sa Canada. So, ibig sabihin nun, may chances na mag-domino effect yon at baka magkaroon ng problema yung permanent resident mo kung wala ka ring legal status dito. So, depende na lang yan sa sitwasyon.
Mm-hmm. I think dito talaga, Miss Mel, na buma- bumabalik yung mga um, webinars natin way back <laughs> five years ago na if you are eligible today, do it today. No? Sabi ko nga, binibiro natin yung mga viewers natin, uy, pagawa na nga, <laughs> pagawa na natin kaya itong t-shirt, no? Kasi kailangan natin tandaan po, mga kap, if you have the opportunity to today na maging permanent resident, do it today. Huwag mong pabukas because number one, there's a changes. Hindi natin alam kung kailan magbabago. Parang pagkagising mo, o-, ay, pagtulog mo, okay, paggising mo, <laughs> hindi na. So that's pa-, parang ang hirap, no? Most especially kapag nabigyan ka ng pagkakataon na makapag-apply ka because you are eligible, do it today. Another thing, Miss Mel, no, marami din tayong mga kababayan din na they don't, they are not guided well. Ang impo-, ang, ang ano nila, Miss Mel, eh, nakaapak na kong Canada, di ba? Bahala na si <laughs> Batman, di ba? So, ano, Miss Mel, yung kani, ang, ano yung, ah, magiging advice for them? Kasi marami tayong na-meet, marami nag-i-inquire sa atin, hindi tumitigil yung ating telepono na may mga tumatawag, even our social media. Pero Miss Mel, in, sa lahat ng mga tumatawag na yon, nakikita natin na they don't have a plan. Yung tipong, oy, basta pumunta ako ng Canada, bahala na si Batman.
Yes.
Then later on, they will realize, oh no, wala akong magandang plano.
Una sa lahat, eto lang yun ha. Si Batman din ngayon hindi niya rin alam kung anong gagawin niya. Kung nasa sitwasyon si Batman na Hindi na mare-renew ang kanyang working permit dito sa Canada. So, um, may mga bagay kasi na makokontrol natin. May mga bagay na hindi. Pero ang lagi niyong iisipin, laging nasa huli ang pagsisisi. So, kung halimbawa, bagong dating ka lang ng Canada, alamin mo na kagad, ano ba ang possible pathway ko for permanent resident? Kasi kung hindi mo alam ang iyong gagawin, baka mauubusan ka ng oras. Kasi yung ngayon, control mo pa yun eh. Control mo, kasi marami lumalapit sa akin na ang taas naman kasi ng English exam na kailangan. Um, ayoko na mag-English exam kasi masyadong mahirap. Pero in reality, yan kasi yung mga bagay na control mo pa as of the moment. Na kapag ka hindi mo ginawa right now, which is marami tayong kliyenteng ganyan, hindi nyo alam kung kailan magbabago ang ruling ng Canada. Ngayon na nagkakaroon ng problema, ano ang ibig sabihin lang nito sa ating mga client? May mga pagkakataon na kahit na gusto kang tulungan ng employer mo, pero since si government na mismo ang nagsabi na um, lilimitahan namin at yung employer mo hindi gustong mag-abide doon sa mga bagong ruling, well, unfortunately, hindi mo mafo-force yung employer mo. May mga nare-receive din ako na mga inquiry na ayaw akong sponsoran for another L M I A, mag-a-apply ako ng vulnerable. Hindi po yun parte ng vulnerable kasi there's nothing na, kumbaga, hindi niya nami-meet yung harassment na inaano ng vulnerability. So, yun lang. Make sure lang na, tawag dito, paghandaan mabuti and then at the same time sa sitwasyon ngayon, maging maalam. Kung dati nakakapag-research ka, mas triplehin mo ang pagre-research right now. Research ng tama, hindi research na magpanik. Kasi kaliwa't kanan din ang mga YouTube, kaliwa't kanan ang mga TikTok. Minsan nakakalito na kung sino ang pakikinggan ko. Ang pakikinggan ko ba is yung maraming views, maraming comment, o yung legit ba talaga na consultant o lawyer na nagsasabi na mali yan at ito dapat ang tama? Kasi ngayon yun yung napapansin naming mga consultant eh, na ang daming mga videos na ang sinasabi is um, ganito lang ang ginawa namin para nung na permanent resident kami. Pero ikaw na nag-a-apply, nalilito ka ngayon na bakit sila noon, sa kanila umobra yun, bakit sa akin ngayon hindi po pwede? Baka yun is po pwede ko rin gawin yun. Tandaan natin, iba-iba tayo na sitwasyon, iba-iba tayo ng chapter, kung ano yung mga, kumbaga kung ano yung panahon ng in-applyan mo na permanent resident dito.
That's very important, Miss Mel, na sinabi mo, no? Ah, una, kailangan talagang pagplanuhan and you really need to search for the right answer. Yung sabi nga natin solid na information na hindi lang basta narinig. Kasi sabi nga natin, yung opinion ni Juan, that's opinion, no? Pero solid ba yung information? Up to date ba yung information? 'Di ba? Maybe yung ka-immigration story na pinapanood mo kasi maraming views and like based from the <laughs> algorithm ng social media is hindi na applicable today because there's a lot of changes. So I think nasa online ka naman lang din, then do your research. Kung nagre-research ka na talaga noon, research ka pa ngayon. And, and that's why, Miss Mel, we created our community where which is nasa screen right now, yung ating community wherein we put a lot of up-to-date informations. This is one way to help you mga Kap and to guide you, no? Kami, paano ka makakatulong? We want you to be informed, to guide you, and at the same time, real talk. Sometimes, Miss Mel, no, m- masakit malaman yung tot- katotohanan, no? Yung, yung right word, di ba? Kasi kailangan mo may mag mag straightforward sa'yo. Kailangan sabihin ka kung anong, ano yung, ano yung pagbabago, ano yung mga changes, and ano dapat mong gawin. Eh, sabi nga ni Miss Mel, meron tayong dalawang klaseng sitwasyon which is controllable mo at uncontrollable. So, hindi mo na control pa nagbago ng immigration, pero controllable mo kung that time eligible ka, pero para maging eligible ka, kailangan mo ng language test. Di ba? Kaya mo mag-take ng language test, pag-aralan mo, that's your control. Pero pag nagbago ng immigration, mahirap. So,
And that's it for today po mga Kap. Thank you very much for joining us po mga Kap. Before we end this video, we would like to invite you po mga Kap to join our growing community, Canadian Dreamer Community. On this community po mga Kap, you will have an opportunity to access the following. You will able to join our weekly webinar po mga Kap, plus our five days immigration success, and also we have an exclusive immigration bootcamp. You will able to learn express entry, provincial nominee, or A I P, or how to find job offer here in Canada. You'll be able to access also our real success stories to give you more inspiration. So we is We strongly suggest mga Kap, if you are dreaming to study, immigrate, work in Canada, I strongly suggest to join our growing community, Canadian Dreamer Community po mga Kap. The link is in the description below, or simply type in the comment section, access, and I'm going to send directly this link to you, community canada dot net. Thank you very much mga Kap, and signing out. Maraming salamat mga Kap, and see you here in Canada.